Ipinapapatay na yung lalaki lang. Pero yung babae, bubuhayin ni ninyo. So yung nagsasabi, kung meron mang sino man yun, eh talaga nagdi-display yun ng kabubuhan sa Biblia na pinapatay daw ni Paraon sa panahon ni Moises ang lahat ng mga bata. Mali po yun. Huwag kayong papaloko, mga kababayan.
Moses was born. And when he was born, Pharaoh knew about this. And he commanded all of the children at the time, two years below, to be killed, to be sure that this boy, who is bound to be a king, will surely die.
At hindi rin po totoo, mga kababayan, na ang ipinapapatay ni Paraon ay dalawang taon pababa, kundi pagkapanganak pa lang. No? Ang nagpapatay po ng dalawang taon pababa ay si Herodes. Mababasa yan sa Mateo two sixteen. Basahin natin ang nakasulat. Nang magkagayoy, nang mapansin ni Herodes na siya'y pinaglaruan ng mga pantas na lalaki, nagalit na mainam at nagutos at ipinapatay ang lahat ng mga sanggol na lalaki na nanga sa Bethlehem at sa buong palibot-libot noon, mula sa gulang na dalawang taon hanggang sa pababa, alinsunod sa panahon ng kanyang maingat na pagkasiyasat sa mga pantas na lalaki. So, ang nagpapatay po ng dalawang taon pababa ay si Herodes, hindi si Paraon. At hindi rin naman lahat ng bata ang pinapatay, mga lalaki lang na bata ang ipinapatay ni, ni Herodes. Gaya rin naman na mga lalaking bata lang ang ipinapatay ni Paraon.
Kahit pa yung nagpe-persecute na yan, darating ang panahon, malalaman lang totoo itong sinasabi ko. Lalo na kung glorified na. And then, maiwan sila dito. Kasama sila sa General Harvest. Oo, naniniwala na kami kay Pastor, totoo nga siya. Pero wala na tayo dito. Wala na ako dito para pumasok pa sila sa uh, banal na kasunduan ang kanyang kalooban ng magaganap sa lupa. Malalaman nila lang na ako'y totoo. Kakatok sila parang five foolish virgins. Sarado na ang arka. So, anong gagawin na lang nila? Huwag magpatatak sa Antikristo. Paputol na lang kayo ng leeg nyo. Yung naniniwala kay Jesus Christ ngayon, mahal din nila si Jesus Christ, pero iba-iba lang ang kanilang interpretasyon.
Pagkatapos, uh, darating ang panahon na alalaman nila itong sinasabi ko, ito pala yung daan papunta sa arka ng kaligtasan lang, hindi nadadaan ng malaking kapighatian. Nung mga panahong yon, magsisisi na yon. Nung panahong yon, maniniwala na yon. Pag hinarap mo ang Antikristo, alam mo, naniniwala ka na ako'y totoo. Sabi ng Antikristo, ikaw ba, naniniwala ka ba kay Kristo hanggang ngayon o hindi na? Puputulin ang liig mo pag hindi ka nagpamarka. Magpamarka kayong lahat. Alam mo, pag nagpamarka ka, wala ka ng kaligtasan.